Yan yung huli ko ngayon, oh. Halos di magkasya sa lagayan tong ano, pusit. Sobrang laki. Ayan. Pusit lumot. Ayan, oh, laki oh. Mga 2 kilo siguro to. Meron pang tatlo. Ayan. Salamat sa Panginoon. Ito yung nakahuli, guys. Paggabi kasi ganito dapat ang gamitin natin. 4.5. Ayan. Ito pa rin siya. Mga 3 years ko na yata itong ginagamit. Ito, marami na ditong nahuli. Guys, ngayon lang tayo nakapag-update ng pamumusit. Ang laki oh. Ayan oh. Ang laki. Parang babaeng pusit. Ayan oh. Parang ano lang ng lababo <laughs> namin. Kasi nga haba. Yung itong ano, hugasan. Laki niya. Tagal nito kanina. Hindi pwedeng biglain kasi baka maputol yung biglang matanggal siya. You know? Ito yung container na pinutol ko, lagayan ko. Yan, salamat sa inyo mga kasibady. Purihin ng Panginoon sa huli natin ngayon. Yan. Laki. Yan oh.